Hindi mo kailanman malalaman kung kailan mawawasak ang tiwalang ibinigay mo. Sa mundo kung saan ang magkakaibigan lang naman ay nagiging dahilan ng trahedya, paano mo ipaglalaban yung boses mo? Lalo na kung bata ka pa. So sa story natin, si girl, let's call her A, pauwi na sana with her friend after magbantay sa tindahan. May lalaking biglang sumulpot, si Ian, na nagyaya para mag-hang out. So, yung friend ni A umuwi, which by the way is not very sisterhood. Pero si A naiwan kasi si kuya pinilit siyang sumama. Dinala siya ni Ian sa may tindahan tapos pinakilala siya sa mga tropa niyang sina Orlando, Kyle at Curtis. Nagyaya ng inuman tong si Orlando pero si A gusto na kasi niyang umuwi mga te. Pero hinawakan kasi siya ni Ian sa kamay, as in literal na dragged her along the riverbank kung saan sila magiinom. So ayun, habang nagiinuman sila, pinilit nila si A na sumali kahit ayaw niya talaga, which, mind you, hawak ni Ian yung kamay niya the whole time. So sobrang scary lalo na minor pa siya at puro lasing na lalaki yung kasama niya. For some reason, lumipat sila ng inuman sa isang vacant lot at doon, nahilo si A and then napahiga. Suddenly, nakita niya si Curtis na tinatanggal yung pantalon at yung underwear niya. Sinubukan niyang lumaban pero hinawakan ng iba yung kamay at mga paa niya. And doon, unfortunately, nangyari yung krimen. Si Curtis yung nauna tapos nagsunod-sunod yung tatlo. Umiiyak at sumisigaw si A pero walang dumating para tumulong. Anyways, paggising ni A kinabukasan, madungi siya and she really, she felt like shit. Umuwi siya, nagsumbong sa parents and sa barangay tapos dinala siya sa doktor. Confirmed sa exam na may signs ng recent trauma sa genital area niya. Ibig sabihin, consistent yung kwento niya. Siyempre, itong si Curtis, todo deny. Sabi niya umuwi daw siya para magpalit ng damit tapos pagbalik niya, lasing na raw si A at natutulog. Pero the next day, ayon, Kinuha siya ng mga tanod kasi lahat ng kasama niya tumakas na, mga te. Like, tell me you're guilty without telling me you're guilty. Magalit niyo ako, putulin ko kaya mga t. Sa korte, hindi kinagat yung mga palusot niya. Consistent si A sa kwento niya, may mga medical evidences pa, and swak lahat sa timeline ng witnesses. Sabi ng judge, walang kwenta yung alibi ni Curtis kaya ayun, life imprisonment siya. Plus, may bayad pa siya ng damages kay A for civil, moral, at exemplary damages worth tens of thousands with interest pa ha, as he should. Pero si Curtis, hindi siya nadala. Umapela siya sa Court of Appeals and ang defense niya, kesyo hindi naman daw totoo yung kwento ni A and magulo raw yung testimony at umuwi na daw siya bago pa matapos yung inuman. Pero syempre, sabi ni Court of Appeals, just no. Again, consistent si A sa mahahalagang detalye at possible talaga na nandun si Curtis kasi, girl, malapit lang yung bahay niya sa crime scene. Kung nagsisigaw man si A, he would have heard it, di ba? Kaya ayun, affirmed pa rin na guilty yung verdict at tinaasan pa ng C A ang bayad for each civil, moral at exemplary damages. So yon mga te, yung chismis natin for today is credible ba talaga si A kahit may mga inconsistency sa testimony niya? So si Curtis, umapila ulit pero sabi ng higher court, they trust the R T C and C A more kasi sila mismo yung nakakita kay A habang nagtitestify. Which means, nakita nila kung gaano siya ka-sincere, ka-emotional, at kung totoo yung mga sinasabi niya. Sa courtroom, diretsong ikinuwento ni A ang buong pangyayari. I'm talking step by step kung paano siya hinawakan, tinanggalan ng damit, at kung paano siya ni-grape ni Curtis habang nakaibabaw sa kanya. Sinabi rin niya na si Curtis yung unang nanggahasa bago sumunod yung tatlo. Kaya ang sabi ng court, walang lusot si Curtis. Pasok lahat sa elements ng rape. May actual na sexual act at ginamitan ng force, threat at intimidation. Dagdag pa nila, hindi naman kailangan na sobrang strong yung resistance ng victim. Basta may effort siya to fight back, counted na yon. Eh si A, nilabanan daw niya pero since apat silang lalaki and may I remind you that she's a child, so like, paano siya makakatakas? Ito pa, the court also said na may conspiracy kasi sina Curtis and yung tatlo ng tropa, which means nagkaisa sila sa ginawa nila. Habang yung isa gumagawa ng kabastusan, yung iba naman humahawak sa kanya para hindi makagalaw si A. Grabe yung kababuyan talaga.
And since may sabwatan, lahat sila guilty. Ibig sabihin, kahit si Curtis lang yung unang gumawa, mananagot pa rin siya sa apat na beses na rape cases. I say deserve. In the end, the court was like, four counts of simple rape yan. Reclusion perpetua bawat isa. Enjoy jail, bitch. Plus, <laughs> kailangan pa niya magbayad kay A ng tig seventy-five K each para sa civil, moral, at exemplary damages. Times four yun ha. With six percent interest pa yearly hanggang mabayaran lahat. Perfect. So what's the moral of the story? Sa mundong madalas hindi pinapakinggan ang boses ng mga biktima, may mga taong patuloy pa rin tumatayo kahit tinanggalan na ng lakas. Si A, kahit bata pa siya, pinili niya magsalita. Kasi minsan, ang lakas hindi yan nasusukat sa sigaw, kundi sa tapang mong humarap sa takot mo. At dito natin natutunan na hindi mo naman kailangang maging malakas araw-araw para lumaban. Ang katapangan, minsan, yung simpleng desisyong magpatuloy kahit durog ka, kahit takot ka, kahit parang walang naniniwala. Lahat ng tahimik na umiiyak, lahat ng nagtatago ng sugat, lahat ng umaasang maririnig din sila, may oras din para sa inyo. Kasi ang hustisya, minsan late, pero palaging dumarating.